Okay na siya guys. Napakasarap siya. Good morning guys! Good morning! Mag alas 10 na guys. Mag alas 10 na sa Friday. Hindi pa rin tayo nakabalik ng trabaho guys. Kaya nagutom tayo. Nagutom tayo ngayon. Alas 10 na. Wala pa tayong kain. Kaya magawa tayo ng pagkain. Ito dito guys, dito sa Amerika, pag ikaw ay nagkasakit, ikaw ang kailangan mong kumilos. O kailangan mo, anong gagawin ko ngayon guys is, kailangan nating magawa ng soup. Dahil mga tao dito sa bahay, hindi maganda yung mga ano nila, mga hindi maganda yung mga gipangpislango itong mga tao dito ngayon guys. Kaya ang gagawin natin ngayon guys, magawa tayo ng soup, ng kahit anong soup. Ako, isip ko magagawa na lang ako ng fast soup. So meron akong dito ng ginagawa na noodle. Yan. Tapos may mga ingredients na ako dyan, oh. Meron tayong luya. Luya. Saka dito sa pho soup ko guys, ang ginagamit ko lang naman ito. Ito guys. Itong gagamitin natin to guys. Ito guys, ito artificial beef flavor ito, paste. Panglasa lang ito. So yan. At saka yung sa pho soup natin, of course, lagyan natin ng libro-libro. Yan, libro-libro. At saka, daliin na natin ito dahil alas 10 na, wala pa tayong kain. Kahit coffee, wala pa tayo. Kaya, ilagay natin ito sa pho. Pwede naman ito eh. Hiwain lang natin ng ano, ng maliliit. Maliliit siya pero ganun oh. Ganan. Ganan. Ganyan.
Ganyan, oh. Pahabain siya. Hindi pa gising nga yung mga kasama ko eh. Gusto ko sanang pumasok ngayon. Hindi pa talaga pwede. Nag-aburido pa yung ulo ko. Ganito ang pag-ano ng mga libro-libro, guys. Hindi natin masyado liitin ba? Oh, ganito. Madali lang yan kasi binoboil ko na yan. So, at saka marami-rami din ang ilagay natin. Kasi masarap naman yan siya sa sabaw. Yan, madali na lang to kasi magpapakulo na lang tayo ng ano, magpapakulo na lang tayo ng tubig. Tapusin muna natin ito, guys, kasi marami pa to. Oh, marami pa yan. Kaya tapusin muna natin ito. At saka, madali lang. At saka itong ano na to, itong sabaw na ito, gustong-gusto din nila ng ano, ng pamilya ko. Gusto ito ni Kyle at saka gusto ito ni Mister. So, magustuhan nila itong sabaw na to. Kahit ganito ganito ito. So, lagyan ko rin ito siya ng bula-bula, beef bula-bula. Kasi para naman silang merong manguya-nguya. Hindi na ito pwede. Hindi ito ano, hindi ito lagyan ng ikain ng kanin. Ganito na lang talaga with noodles.
Tapos na yan. Tapos na yung pag-ano natin. Ang ginagawa ko dito guys is pinakuluan ko muna siya ng husto. Nilagyan ko na siya ng ano, ng konting maliit. Basta hinugasan ko tapos pinakuluan ko. Yung pagpakulo ko na nilagyan ko ng konting pepper at saka asin. Hinugasan ko na naman at saka ito, ini-slice ko na. Sa pasok natin po ay meron tayong ito is ano ito eh, parang fish ball. Ano to? Ito, fish ball yan. Pinupurusin ko yan. Tira-tira ko yan. At saka ito ay parang ano ito. Parang liver, yung parang ano, beef, ano ba yun? Beef liver ball. Tapos, lagyan natin ng meatball. Lagyan natin ng meatball dahil naman ay meron silang mga at least karne na ano. Pwede na tayong magpakulo ng tubig. Kailangan marami ang soup natin. Sabaw ito eh. Marami. Broth ang gagawin natin. Ito. Ito ay meron din akong ano pang seafoods. Bibili din ako ng pang seafoods, guys. Madali lang kasi ito pag ikaw ay magagawa ng mga broth. Yung mga paste. Yung iba hindi nagagamit ng ganyan dahil nga eh ano daw, maraming mga preservative na mga artificial flavor, ganun. Pero para sa akin, okay lang yan. Yan o, ang dami.
Yan. Papakuluin natin yan. Tapos, pagpakulo, ilagay natin yung mga ganito, yung mga carne, yung meatball. Saka, ilagay natin yung ano, yung paste natin, yung ano ito, artificial beef flavor paste. Ito, for ano ito, for the noodle soup. Ito. Kung gusto niyo guys na seafoods, ito ang gagamitin ninyo guys to. Ito ang gagamitin niyo seafoods. Tom yum paste. Ito ang gagamitin niyo guys. Magpakulo lang kayo ng tubig, lagyan ninyo ng mga spices, tapos ito ang panimpla niyo. Masarap na siya. Sa pangmadalian, hintayin lang natin kumukulo yung tubig. Kaya at saka natin ilagay yung mga ingredients natin. Ilalagay na natin yung ano natin, yung ginger, yung mga spice niya, yung ganito. Especially yung ginger. At saka kulo na siya. So, ilalagay na natin itong mga to, ha? Yan, yung mga spice natin. Ilagay na siya. Yung onion natin. Ilagay natin po yung ano natin, libro-libro. Ilagay natin siya. Ilagay na natin yung ano natin guys, yung paste natin, oh. Yung ganito, paste. Dahil marami siya, lagyan natin ng marami, ha. Magsawa kayo ng sabaw guys. Paminta, of course. Yung salt.
Hihintayin lang natin ito sandali nang maikulo-kulo niya yung ano niya, yung mga meatball, no? Ayan guys, kumukulo na, no? Masarap ito na sabaw guys. Tingnan nyo guys. Pero halika guys, kukuha muna tayo ng lemon sa labas. Kukuha ng lemon guys. Ayan. Ayan, ang lilimon natin. Ito na lang siguro guys, oh. Ito na lang. Parang ano. Ito. Ito na lang siya. Ayan, ang dahil kanina pa yung kumukulo yung ating sabaw, ay yung broth natin. Nagagawa kasi tayo ng broth. Yan, masarap na yung broth natin. At saka lumulutang na yung mga ano niya, oh. Yung mga nilagay ko. So, tama na yan. Pwede na yan kakainin, guys. Cilantro. Mamaya ilagay natin yan fresh.
Yun lang guys, yun lang ang ano niyo, gagawin niyo ng pag magawa kayo ng soup. Kain tayo guys. Kasi alas 10:30 na guys. 1 hour din ako nagawa ng soup. Ang sarap yung meatball, oh. Yeah. Libro-libro. Ang lambot. Tayo magawa ngayon guys eh, walang trabaho eh. Tanggong tayo sa bahay. Okay guys, thank you for watching. Until guys next time. Thank you. Bye-bye.